Alamin muna natin ang latest mula sa Malacanang, ang Pangulong Bongbong Marcos. Pangunahan, aba, ngayon pala ang pagsusunog ng mga shabu, ha? <laughs> Abay, saan ba susunugin ito? Sa may Tarlac ba susunugin yan, Miss Let, ha? Pangunahan ngayon ng Pangulong Marcos ang pagsunog sa mga nakumpiskang illegal drugs. Ito na ba yung tunay-tuneladang ano, yung 9 billion worth na floating shabu? Alamin natin kay RH14. Let Narciso, please come in, Miss Let.
Yes, Lakay, yan na ngayon at wawasakin na nga ngayon ang mga nakumpiskang illegal na droga na unang ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon. Pangungunahan rin ng Pangulo ang pagsunog sa droga ngayong umaga sa Clean Leaf International Corporation, isang rehistradong waste management company sa Capas, Tarlac. Iniutos ni PBBM ang agarang pagwasak sa nasasabat na illegal na droga para hindi na daw nare-recycle at bumabalik sa merkado. Kahapon ay inimbitahan rin ng Pangulo ang media na saksihan ang pagsunog sa bilyong pisong halaga ng shabu para matiyak anya ang transparency. Mahalaga kasi daw na matutukan ang proseso ng gagawing pagsira, partikular mula sa pagsasagawa ng chemical testing bago ito tuluyang isalang sa incinerator. Layon nitong masiguro na ang subject for destruction ay tunay na mga shabu at hindi napalitan ng ibang item. Lakay?
Ayan, wala bang balak ang Pangulong Marcos na ano, ha? Mag-firing squad ng drug lord? <laughs> Sa bagay, wala kasi tayong death penalty.
Bloodless campaign daw, Lakay, yan ang bagong policy.
Oo nga pala. <laughs> Ano yung
At ang sabi ng Presidente, Lakay, ay epektibo naman at nakikita naman daw sa mga tagumpay ng operasyon.
Anong term na ginamit? Bloodless
Bloodless anti-illegal drug campaign.
ayan, bloodless anti-illegal campaign. Ayon ang style ni dating Pangulong Digong.
Yes, Lakay.
The order is dead or alive.
<laughs> Good morning, Dong. Ayan, lalabas nga po ba kayo, ha? Ayan, so ayaw niya ng ganyan. Pero alam mo, siguro dapat paminsan-minsan magpakita rin ng iron fist ang ating presidente para <laughs> katakutan din. Ayan, <laughs> wala pa tayong nasasampulang drug lord na nahuhuli, Miss Let, ha? Mukhang mahina ating mga taga-PDEA. <laughs> Ayan. May mga nasabat ng droga. Ayan, may mga drug lord. Pero asaan sila? Ba't walang nahuhuli hanggang sa ngayon? No? Yun ang tanong dyan. Anyway, so 9 o'clock ang punta ng Pangulong Marcos sa Tarlac, Miss Let.
Oo, Lakay, alas 9 yung pagsunog dito sa mga illegal na droga.
Ayan, at ano pa ang schedule ng Pangulong Marcos ngayong araw ng, Miyerkules na pala ngayon, Simbang Baclaran.
Miyerkules na. So far, Lakay, yan pa lang yung schedule ni Presidente ngayong araw. So pagkatapos niyan, kung babalik siya ng Malacanang, wala na siyang ibang aktibidad sa labas. So may mga meeting ulit ang Presidente.
Ayan, wala ba siyang balak kausapin? Baka Mahina ang convincing power ng bagong Energy Secretary Sharon Garin. Ayan, eh, <laughs> baka pwedeng imbitahan ng kape-kape si Boss Ramon. Ayan, RSA at saka si Ma'am Lorelai, ha? Ay, Ma'am Lorelai Quiambao ng Shell. At saka itong si Felix. Ayan, si Felix Pellerin ng Caltex. Yung <laughs> mga big boss ng Big Three kung tawagin sa oil industry. Baka pwedeng huwag nang ipatupad yung oil price increase na panibago bukas.
O, Lakay, yan yung pinakikiusap pa rin. Ang sabi ni DOE OIC Sharon Garin ay patuloy na kakausapin yung mga kumpanya ng langis. Pero ang sabi nga niya, actually yung pagpayag ng mga kumpanya ng langis sa staggered ay dun sa pakiusap rin ng Presidente, Lakay.
Ayan, eh, diretsuhin na. <laughs> Ayan. Eh, siguro, <laughs> baka text na o tawag na ng presidente, eh, mapapahindian ba nila ang presidente pagka siya ang nag-request sa mga ito, lalo ti humuhupa na ang tensyon doon sa Middle East.
<laughs> Yan, aabangan natin, Lakay, kung ano ang development dyan. Dahil inaabangan rin, Lakay, yung sa fuel subsidy, di ba? Eh, ang tanong nga, eh, lalo na ng mga <laughs> tsuper, eh, matutuloy pa ba yan?
Yan.
Kasi nga, bumaba daw yung presyo ng krudo sa world market.
Kaya nga. Eh, para hindi na gumastos pa ang gobyerno. Ayan, kausapin na lamang si Bossing Ramon. Ayan, <laughs> si Madam Lorelai at saka si Felix <laughs> ng Petron, Shell at Caltex. E di tapos ang problema. <laughs> Hindi tayo maglalabas pa ng government subsidy sa mga drivers, fishermen at iba pa. Ayan, tipid.
Baka pwedeng pakiusapan, Lakay, na ngayon lang naman. <laughs>
Kaya nga eh, ayan, si President Apo Lucas, ay Apo, <laughs> kasarita ni Don RSA, ayan, si Madam Lorelai Quiambao, ayan, baka pwede mapakausapan, ayan, para tipid pa ang gobyerno, ayan. Okay nga Rod, maraming salamat, Miss Leta.
Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.
Eh,